Kumusta kayong lahat ngayong araw ng Lunes? Lunes ngayon. At um, alam ko na ang mga tao ay busy na naman kayo kasi papasok kayo sa trabaho. Kanya-kanya na naman tayong kanya-kanya na naman tayong mga gawa at tayo ay may kanya-kanyang uh, mga uh, pinagkakaabalahan. Mayroong business, mayroong job, mayroong ano. Ayun, uh, laban lang tayo sa buhay guys kasi alam nyo, uh, hindi lang ako talaga, alam ko hindi lang ako nakakaranas niyan. Halos lahat tayo. Lahat kayo, nakakaranas kayo na parang gusto nyo nang, ang hirap naman, parang, alam nyo guys, ang hirap talagang kumita ng pera, no? Ah, marami tayong plano, marami tayong iniisip, marami tayong gusto na gawin, kaya lang kailangan nga natin ang financial, no? Kaya tayo nagtatrabaho ng maayos, nagtatrabaho tayo ng talagang, sabi nga niyan, sagaran tayo magtrabaho. Kaya lang sasabihin natin, kahit sagad naman ako magtrabaho, kulang pa rin. Talagang ganun, guys. Talagang ganun talaga na kahit anong uh, sagad na natin sa ating sarili, sa ating katawan, ay kunti pa rin yung kita natin. Dahil uh, kuminsan, isa lang ang nagtatrabaho sa pamilya, isa lang ang kumikita, uh, wala nang ibang kumikita. Kaya ang Lola Bells ninyo guys ay um, nagplano na naman ng panibagong pagkakaabalahan at pagkakakitaan, hopefully na maging successful, no? Kasi <clears throat> tayo kasi, tayo, ako kasi guys, yung tao na ayokong naiipit lang ako sa bahay. Nandito lang ako, wala akong, hindi ako kumikita. Napapansin nyo, busy-busyhan ako ngayong nakaraan at uh, almost two weeks na akong busy at uh, ngayon nga, bukas wala na naman ako rito, uuwi ako sa bahay kasi ayun nga, may pinagagawa akong tindahan at magpaplano ako guys na uh, sa I hope na maging successful, mag-open ako ng bigasan, no? And then grocery, gano'n yung lahat. Siguro isda at saka karne, no? Uh, kasi sayang eh, sayang yung lugar at saka sayang yung oras din. So, kaya tayo guys, uh, alam ko na lahat tayo nagsusumikap. Hindi natin pwedeng uh, iasa lang yung sarili natin sa mga asawa natin kasi kung minsan kawawa na yung asawa natin guys. Kasi uh, marami tayong mga anak at marami tayong uh, mga responsibilidad. Alam nyo, kung tutuusin, uupo ka lang, mag-i-electric pan ka lang ng konti or uh, gumagawa ka na ng bayaran nun kasi yung kuryente, no? So, kailangan lagi tayong prepare. So, magkaganon pa man is talagang ah, maghanap tayo sa ating mga kapartner, sa ating mga asawa rin. Uh, kailangan tulungan natin yung ating kapwa, yung partner. Yung partner natin, tulungan tayo guys. Nandito tayo, tulungan tayo para maiangat at ma matupad yung pangarap natin. Lalong-lalo sa mga anak natin, makapag-aral at uh, makatapos sila. Uh, kaya kailangan talaga natin, sabi nga niya, sunugin natin ang kilay natin, di ba? Kaya si Lola Bells, although na wala na naman ako guys, uh, ina, uh, ina, masyadong kinangangaragan kasi wala na akong anak na pinag-aaral. Ayun, mga apo ko, mayroon akong, uh, mayroon akong, mayroon akong tatlong apo sa bahay na talaga nag-aaral. So, yun. May high school na naman ako na darating, kaya, ayun, medyo sunugin ko pa rin yung kilay ko. Kasi, ganito naman tayo guys eh, ang mga lola, ang mga pagkatapos ng mga anak, uh, nag-asawa na, hindi na tayo, akala natin, akala ko nung una kapag nag-asawa na yung mga anak ko, wala na akong obligasyon. Akala ko pag nagpamilya na sila, wala na akong responsibilidad sa kanila. Kabaliktaran pala guys yung kaisipan ko na yon. Kasi kapag nag-asawa na sila, yung kunti mong anak madadagdagan pa ng maraming mga bata. So magkaganon pa eh, talagang ganun talaga yan role natin sa buhay. Kaya, ayun, plano-plano tayo ng pagkakakitaan guys. Wala sa edad yan, wala sa ano, as long na kaya pa natin, gulang tayo. Yun lang guys, ingat-ingat kayong lahat dyan at uh, ayun, basta uh, lagi tayong healthy, yun ang importante guys. Kaya kung ano man yung mga pinagagagawa natin, kahit gaano tayo kabisi, saglitin natin yung sarili natin. Tingnan natin kung ano yung ating, ating na may nararamdaman tayo, pa-check up tayo agad para hindi na lumalayan, ha? Yun lang guys, bye-bye, ingat-ingat kayo dyan. Ingat, bye! Uh, follow for more. Bye guys!